Ginawa na po kasi yung itak, ayaw nang gamitin.
Oh. Ito, pututan na ito. Na. Laki din ng akasya, oh. So, yan na po yung ating lipote. Makakahinga-hinga na siya. Ay, salamat, boss. Uy, magandang buhay ulit, mga ka-farmer. Nandito pa rin tayo sa mga gusto pong makakita at masaksihan kung paano namin puputulin yung akasya doon. Hindi naman po puputulin actually, malaking sanga lang na nakaharang doon sa aking lipoteng mahal na mahal ko din yan, mga ka-farmer. Ayan, kasi from Bicol pa yung anong yan eh, di ba? So, igot, baligang. Ang laki na kasi. Sayang naman. Eh, saktong-sakto siya doon sa gitna ng akasya eh. Kaya sabi ko, putulin na lang at yung sanga lang naman nakaganon. O, ayan mga ka-farmer. Iniwan ko muna sila doon, no? Nag-ano pa sila. Nagbubuhos. Apat na lang pala yung ating ano, garden soil. Ayan, si Poroy, oh. Talagang masipag ito si Poroy, ah. Ito na lang yung lubid na ano, gamit yung lubid, ah.
Safety ka. Gabi mo kaya ngayon eh.
Bakit siya daw ang nasa taas?
Safety daw ako. Talos!
Kanino yan? Sa kanya?
Yung saging ko.
Ah, yun pa lang.
Ah. Okay.
Ah, nakatali ano.
Oo, kuya.
Kasi baka mabagsakan yung kuryente. May sili ka pa, bo?
Ay, wala na. Wala na, kuya.
Ay, tayo ko sa tindahan. Kung gusto na.
Hindi lang naman gagamitin nun eh. Yung tanlad, medyo ano tayo na eh.
Sige, ayun na yung mga kabi na eh.
Yan, very good. That's the way. Tapos ulingin mo na yan, ha? Dali mo na doon, doon mo na ulingin sa tatay mo. Dali mo yung kahoy, no? Ay, di. <laughs>
Pagkat ng kapatagan.
Oo.
Ganyan po magputol. May tali talaga. Lalo na yung malalaking sanga, no?
Oo, kuya.
Ang galing din, ha. Talagang eksperyensyado sila. So ayan po, nakasabit dun sa pinakamataas. Yung sa baba muna puputulin. Ganon. Tapos sa hinihila na lang pag ano. Kaya lang nakabili tayo. Ito, mukhang masasacrifice natin to mga ka-farmer. Pero ililipat lang naman. Laki na eh. Sayang talaga. Isang taon na to. Lulungkot na naman to. Nakarecover na pa naman.
Ano ko na nalibutad na yan? Ha?
Mukhang masasakripisyo natin tong area na ito, Bo.
Sabi ano yan kuya?
Maglalagay tayo dito pa ng anuhan, kahit ano. Kasi at least gusto nila malapit dito eh.
Yan lang kami sa playground.
Oo. Naku, ang dilim oh. Mukhang uulan pa, patay. Papatambak natin, oh. Grabe, ang dilim dun, oh. Patay tayo dyan. Ay, mukhang bubuhos ang ulan.
Ano ang sasabihin mo pa?
Sana wag naman.
Ay ba, yung agawan crossing pa lang yan eh.
Sana wag. Bandang San Fernando to ah.
Paano ito?
Bulacan. Grabe oh.
Gitna ka kaya kayo?
Kukulog na ng malakas yan. Pero, delikado tayo ah. Yun na. Nasabi ko.
Patay mo sa Patay mo sa lapag yan kayo.
Mukulog na. Dilim eh.
Sigurado mo ba kayo? Ba't nandiyan yung crossing pa lang yan eh. Danay mo rin gamitan.
Ireregaluhan nga kita niyan, Kong. Advance ko na sa'yo. Ng palang. Gusto mo ng palang? Na? Gusto mo ng palang? Ha? Hindi, riregaluhan kita ng isa pa.
Oo, kuya.
Ha? Gusto ko dalawa yung talim. Na?
Kabilaan.
Oo, kabilaan.
Sa likod dito, oh.
Oo.
Ginawa na crossing yung itak, ayaw nang gamitin.
Hindi mo kuya, yung maliit lang.
Na?
Yan, pa kanya katagol.
Yung ano sana kuya, yung galing sa Bicol. Yung bagay sa kanya.
Oo. <laughs> From Bicol. Di kasi dito sa Pampanga, iba din. Kasi pang malalaki talaga, no?
Malalaki talaga kuya yan.
Oo nga, ayan oh. Ayan po yung... Ayan oh. Ayan. Ah, makalaki yung kanya, no? Ay, kanina, iyan yung sa kanya.
Yung sa akin yan kuya.
Ha?
Sa akin.
Yan gamit mo?
Ay, karambo. Ginawa proso.
Ah.
Wala nang talim.
Bakit? Saan mo ginamit, Bo?
Sige.
Yung palang.
Baba, siyang gumagamit, hindi na inaasa.
Ito yung palang mga farmer na tinatawag sa Kapampangan. Palang. Tapos, itong kahoy. Aplit ba to? Hindi ata aplit ito ah.
Kaya, ulit yan kuya.
Hindi aplit ito no? Ah, aplit. Ano kasi ang ano sa aplit? Yung aplit po, yung puno na
Makunat kasi yan.
alam nyo yung sa Ilocos, yung sa bandang, yung mga Ilocano place dyan sa may bandang Pangasinan. Yung namumunga po ng parang uod. Yun yung punong yun. So ito yung ginagawa nilang handle. Pag nabili niyo po kasi, ibibigay lang sa'yo ito, tapos itong singsing. So ikaw na ang maglalagay ng pulo.
Gaya mo yan.
Medyo mabigat. Pero pang puno talaga siya.
Lahat ng taloy, abitan nyo.
Pang branches na ano. Yun nga, pang uling. No?
Hmm?
Hindi ka po pwedeng mag-uling ng wala kang sariling palang.
Okay.
Kasama yan. Grabe, init na naman ang GoPro. Sinunod-sunod ko yung paggamit. Ng problema sa GoPro eh. Init. Baka mamatay ito. Sana wag naman umulan dito. Dilim oh, doon oh. Sa kaya banda yan? Arayat. Ako, Bulacan, Candaba. Grabe.
Sabi me po, tundunan me. Ha? Sabi me po, tundunan me. Ibo.
Meron din tayo dyan na tawag dito. Meron din po tayong dayap. Ayan oh, dayap yan.
Kaya, mete.
Ito dayap. Uy, uy, uy. Patay. Sasabit.
Bob, pota na abitan. Kami ang. Kami sango. Oh. Kami sango, abitan mo. 1, 2, 3.
Ayan pala. Ganyan pala. Ayan na, oh.
Okay. Bibili.
Oh. Iya ba?
Na.
Bitan.
Abitan niya. 1, 2, 3.
Salamat na tayo.
Nakasabit yung ano, sanga.
Grabe ka pong gen. Oh.
Ah. Yeah, nakpan.
Sige.
Ayan.
Pare, dito na tayo ito. Pati, pati, pati.
Yung talong dito hindi umasenso. Alam niyo kung bakit? Hindi po naarawan.
Makalingin pa lang yan eh, mamu to.
So magkakaroon ng sunlight dito. Sana yung lipote makaano din, makatulong din sa kanya. Grabe, sana wag umabot dito yung ulan, please. Umpisa pa lang kami magtambak.
Yeah.
Hoy.
Bang bigla.
Galing, galing.
Namo na payan niya. May tatikat tuklod.
Yung mangga nga doon sa may Mabolo, gusto kong paputol eh.
Oh.
Wala namang ano yun eh.
Pare.
Shade lang ang nagagawa niya. Pero yung bunga, hindi man natin na alien ang bunga nun eh.
Ano yung boy, kaya salapan na kayo. Gagamitin buko na kayo, no?
Galing, tingnan nyo. Galing yung diskarte nila mga farmer. Oh. Ayan. Yun na yung pinakamataas na ano. Hindi naman niya ano yun. Tatali. Oh.
Balik kayo di lubid mo, kati kayo.
Ha?
Kati kayo.
Makati ka.
Lubid.
Sana wag bumagsak dito yung ulan ah. Pag ganun. Pag ganun yung hangin, mukhang aabutin tayo. Ayun oh, pag ganun. Kung uulanin tayo.
Alam mo na yung lubid. Yan, tap muna, kaya tik.
Ano tong mangga sa harapan ninyo? Indian mango yan o manggang ano?
Yan may bata kayo.
Sa bagay, mga buto lang na tinapon niya, karamihan niya Indian mango eh no?
Mga buto lang po itong tinapon na to eh. Pero mabibilis din lang mabunga. Hindi na namin pinutol. Hinayang ako sa langka. Pero ayan, silipin natin yung langka ko mga ka-farmer na ginawa. Tingnan nyo. Ano na kami dyan. Ngayon, ang plano ko dyan, sa ibabaw lalagyan namin ng mga carabao manure din. Para, ano, para, ay, naarawan naman pala siya dito. Para lumaki na siya. Ayan o, tingnan nyo. Linagyan ko po ng, ano, yung, ganyan. Okay. Diba? Guide na yan. Pero darating yung ano natin ngayon, baka ngayon or bukas, Aviarc. Yung Aviarc po na yon, yun na po yung pinakamatamis na langka na na-develop. So, nasa Leyte. Doon mismo ako bumili sa mismong nag-develop nun. <clears throat> 1.5 yung isa. Mataas na daw eh. Uy. Ayan, galing. Yes. Meron pang ano pala doon, no? Meron pang atsuete. Ito na yung puno nila. Nang namatay yung atis. Kakatabi kasi. Uminit pero kailangan natin. Kawawa naman yung lipote. Sarap pa naman ang bunga niyan. Parang duhat ang bunga niyan, bo eh. Pero hindi siya mapakla. Sa Bicol yan eh. Yung anong yan. Kumbaga yan ang duhat namin doon. Baligang. Igot. Throwback sa akin yung lasa niyan eh. Okay, nakatikim ako niyan 3-4 years ago na ata. Last namin uwi ng Bicol. Baligang. Ay, pero sa ano, sa Quezon pala nakatikim din ako. Pero hindi, ano, iba yung sa Bicol. Kakalugin mo pa yung sa, ano, sa plato na magka, ano, magka kakalugin, ganun, ganun. Tapos, pwedeng may asukal, pwedeng may asin. So, ayan, oh. Uminit dito. Galing ang diskarte nila, ah.
Ano kung kaya pa? Baka naninervyos ka na dyan. Ha? Medyo. Wala ka naiikutan eh. Ayan o, may matitira. Tapos yung ano naman po, yung dulong yun, pag pinutol naman, dito naman yan pakakapitin. Pagka ano niya, pinutol niya, mahuhulog na gano'n din. Galing ng diskarte nila. Pag putol. Kaya lang yung mangga namin doon na gusto kong putulin. Ito lipote din pala to, mga farmer, na nasabayan eh, naunahan na to kasi ang nangyayari, hindi na siya inaabot ng tubig doon sa kinarambo. Pag nag ano ng tubig, naaabot yung isa. Ito hindi na. Tapos nabagsakan pa po yung pinakamalaking branch nito nung nagputol si Jay ng akasya din. Nagtrim ng akasya. Ayan o, na anuhan po yan, naputulan ng malaking sanga. Kaya hindi na umasenso. Oh. Ito, sasanga din. Diba? Dead, diseased, dying. Kailangan putulin. Wala yung pruner ko. Hindi ko pa na ano. Ito. Oh. Yan. Dito sa malaki ang paano kaya nila gagawin.
Tinatalangan si. Eh, na kaya.
Imagine ko kung paano magandang design pagka pa namin alam kung anong pwedeng gawin dito, pero most probably ay masasakripisyo po itong lugar na to. Lalagyan ng ganon or yung kubo na maliliit ni Kuya Mitz. So titingnan namin kung alin ang mas magiging okay.
Bagay, maganda din po yung datingan ng kubo. Kaya lang kasi every Saturday mo lang gagawin yung time nung, syempre, yung tinatawag na depreciation ba ng kubo. Unlike dito sa bakal, medyo matagal po yan, matibay kasi talaga. Yung kubo naman, medyo alam nyo na, hindi naman po ganun kaano. So kung gagamitin mo lang siya weekends, baka mamaya hindi naman mabawi yung kita, di ba? Parang ganon. So tingnan natin. Business point of view, parang kailangan natin balansehin. Shout out pala kay Ate Mer Malyari, Ate Marisa Kristovich, at kay Ate Ning. Ayan, kumusta po kayo ate? Kay Ate Marita and Kuya Leo Pascua. Ayan. Ganun na rin kay Nanay Zenny. Si Nanay LP pala, kumusta rin? Kumusta na kayo Nanay LP? Hindi kasi nagpe-Facebook si Nanay LP. Hindi kagaya ni Tita Ligaya. Tita Ligaya active eh. Kaya madalas ko siyang, alam niyo na, lagi kaming nagkukwentuhan about sa mga tanim-tanim, palengke. So, ayan.
Ito, apong butin eh.
Ayan, pinutol na ni Kongkong. Oh, grabe. Dalugdog. Sabi sa Bicol, grabe ang dalugdog. Uulan, patay tayo. Uulanin tayo, mga farmer. Given na yan.
Ba! May pahit mo nga sanga na babo. Pamuna mo nga tala. Oo, ne? Ano na kamo?
Oh, ano ang susunod?
Ito kuya, yung puno niya.
Ano yan? Paikli-ikli lang. Oh.
Oo, kuya, paikli-ikli hanggang dito.
Okay. Oh.
Meron tali-tali na ba?
Kung marami-rami din tong uling na to ha. Doon mo na tirahin. Ah. <laughs>
Ganun niya kapataga.
Sa'yo na.
Malayo. Kung makarating doon, di. Isang buwan na, hindi pa ako nakakarating yan. Hindi mo na mabibigkas yung bagoong, ne. Hindi mo mabibigkas yung ano, bago.
<laughs> Hindi na daw magbibigas yung bagok.
Wala na yung bagoong, ha.
Oo. Go! Uulanin tayo. Sana wag. Oh. Tupututan na ito. Ah.
Lalagyan din ng tali.
Makukuha na yun.
Ba't pinuputol mo yan, Kong?
Kaya, hindi na.
Ha?
Di ba kuya, hanggang dito?
Hindi masyado mabigat.
Ah,
Para maano na yung
kaya na yan? Ang problema, yung lipote, baka mabagsakan, ha?
dulo ng ano.
Hindi kaya mamaya tatali namin to.
Tatali mamaya yun, pag malaki.
Putulin to.
Yung kasi katataman lang yun, no. Sasabit dito yung tali.
Ay, ah. Ayan mga ka-farm, balikan natin. Natakot ako sa ulan. Sabi ko, tatawid na ako dito. Kasi tatapusin ko yung vlog nga. Eh, hindi naman po bumuhos talaga. Ay, salamat. Thank you, Lord. Yan, salamat sa Panginoon at hindi po bumagsak dito yung malakas na malakas na ulan. Ambon lang. So, ayun. Tapos, kailangan natin isingit before Saturday ay buhangin. Siguro mga tatlong buhangin to. Hindi, oh, tatlong buhangin, tatlong graba. Wala, kailangan natin gawin. Kasi, alam mo na, reklamasyon. Mga ka-farmer, magre-reklamo ang mga tao. So, ayan, naputol na pala nila. Wow, galing ah. Laki din ng akasya, oh. So, ayan na po yung ating lipote. Makakahinga-hinga na siya. Ay, salamat, boss. Salamat, bossing. Yan. Oh. Ayan, ayan na siya. Malay natin. Dami rin nawala, oh. Dami din, marami. So, ayan na. Pag tinanggal natin to, alin ba mas mahaba? Gagawa tayo ng kubo. Medyo malaki. Dito. Tapos sa gitna meron pa. Naka-divide-divide. Pwede, no? May design. Kasi kung pahaba dito.
Dalawa magkatapatan na ganyan. Tapos doon naman yung mga maliliit. Pwede, no? Kaya lang malaki. Parang magiging doble nito. Mas malaki pa dito. So, ayan. Basta tayo, buhangin, graba muna. So, ayan mga ka-farmer, magpapaalam na po uli ako. At eto, sana po hindi umiinit. Dahil pag ito po ay uminit, yari yung aking mga pananim. Dahil binalot ko ng ganito. Halos dalawang sako ang linagay ko sa bawat abukado. Kaya medyo ano, kinakabahan ako. Although tingin ko okay naman na. Yung doon kasi yung isang beses lang namin tinanim ni Kongkong ay okay naman. Hindi naman po siya naglooy. Dito lang may naglooy. At ayun mga ka-farmer, bad news. Sad news pala. Yung naalala niyo po si Mang Saldi, yung kasama po ni Mang Boy. Di ba namatay na po si Mang Boy? Ngayon si Mang Saldi naman po ang namatay na din. Kanina lang tinext po ako ng asawa ni Mang Jun. Sabi niya, sir, ano ko lang po sa iyo na ano. Pero sabi niya gano'n, tuwang-tuwa po siya nung pinahatid mo yung tulong niya. At tulong mo. Pinahatid mo yung tulong. Ipinahatid mo yung tulong mo sa kanya kasi humingi po ng tulong. Sabi ko, sige, papadala kami. So, ayun, bago man lang siyang pumanaw, ay at least naabutan man lang natin ng kaunting tulong. So, ayun, tuwang-tuwa daw po. Pero yun nga, after ilang days lang, namatay na daw kanina. So, ayun po, ano yun? It's ano, epekto ng bisyo. Liver cirrhosis. So, ayun, ganun talaga mga farmer. Diba? Bakit mo kailangang mamatay nang hindi sa iyong kapanahunan, diba? So, ayun po. So, ayan, marami pong salamat at magandang buhay.